Naglabas ng pahayag ang Sangguniang Pambansa ng mga Simbahan sa Pilipinas o National Council of Churches in the Philippines kaugnay sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Mariin din nilang kinondena ang mga naging pahayag at aksyon ng bise. Kumuha tayo ng detalye kay Zai Chua live mula sa Batasang Pambansa.
Sa paghahangad ng katarungan at pananagutan, hinimok ng National Council of Churches in the Philippines o N C C P ang Senado na simulan na ang impeachment proceedings ni Vice President Sara Duterte. Ayon sa N C C P, mahalagang matiyak ang panuntunan ng batas kaysa sa pampulitikang interes. Pinaalala ng N C C P sa publiko na ang proseso ng impeachment ay kritikal, ngunit legal na parusa upang panagutin ang mataas na opisyal ng gobyerno na lumalabag sa tiwala ng publiko. Naniniwala ang N C C P na sa pamamagitan ng pagpapanagot sa mga opisyal dahil sa pang-aabuso sa kapangyarihan, napapatibay nito ang transparency at hustisya sa bansa. Umapila rin sila na patuloy na manalangin para sa bayan at maghangad ng patas at matuwid na proseso at resulta ng impeachment.